Hello, what's up mga idol? Welcome po sa ating panibagong vlog, panibagong araw na naman, kaya panibagong vlog tayo ngayon mga idol.
Huwag niyo pong i-skip yung ads ha. Huwag niyo pong i-skip yung ads ha.
At uh, for today's video, tatawagin po natin siyang uh, unang sahod sa YouTube. Ayan, wow, di ba? Wow na wow.
Sana all.
So, syempre, unang-una, uh, magpasalamat muna tayo kay Lord. Syempre, di ba, dahil siya po yung nagbibigay ng lakas sa atin, siya yung naggagabay sa atin para magawa natin yung mga pang-araw-araw nating gawain. At uh, gusto ko na din magpasalamat sa lahat ng mga solid supporters ko at solid subscribers ko dyan na patuloy na nakasubaybay sa atin kahit uh, yung mga vlog natin ay talagang ano, sinasabi ko naman mga uh, walang kwentang vlogs ko. Ayan, salamat sa pagpanonood nyo sa mga walang kwentang vlogs ko dyan. Ayan, so sana nag-i-enjoy kayo kahit walang kwenta yan, ano. At uh, yun nga, thank you so much talaga at lagi kayo nakasuporta. Sa mga kababayan natin dyan, mga O F W na nakasuporta din, thank you, thank you so much sa inyong lahat guys. Mabuhay po kayong lahat. Ayan, so sumahod na nga tayo sa YouTube. Actually, dapat sinahod ko yun last December pa. Kaso nagka-problema po yung account ko sa YouTube at hindi ko po siya naayos kaagad. Naghintay ako hanggang sa ma-release, akala ko kasi okay na. Pero hindi pa pala siya naayos hanggang sa, ayun, lumagpas na nga, dumating na po yung January. Ayan, at uh, naayos ko po siya is ano na, January twenty-seven ko na siya naayos. Kasi kailangan ko pang i-update pala doon yung ano, yung tax ng Singapore. Ayan, in-update ko lang siya. Ayan, sa mga hindi pa nakapag-update, kailangan nyo po i-update yan, yung tax ng Singapore. Parang i-ano nyo lang, no lang lahat naman ilalagay nyo doon. Sundan nyo lang kung anong instruction doon. Ganun lang siya kadali, guys. Then after nun, January twenty-seven, pagdating ng January twenty-eight, nakareceive ako ng email galing kay YouTube na your payment was sent, sabi niya. At maghihintay lang daw ako ng three to five days para pumasok sa account natin yung sahod natin, mga idol. At mamaya, i-check ko nga kung talagang pumasok na po siya. Today is uh, February three na kasi. Yan, so nagbigay ako ng ilang araw para bago natin i-check kung talagang pumasok na. Yun, at advice ko rin po sa mga katulad ko rin na mga maliliit na YouTubers. Ayan, tuloy-tuloy lang tayo sa ginagawa natin. I-enjoy lang natin kung ano yung ginagawa natin, mga idol. Huwag natin isipin na kaya tayo nagbablog, kaya tayo gumagawa ng content ay para sumahod. Yung sahod kasi parang ano na lang yun eh. Uh, parang blessings na lang yun kung sasahod man tayo o hindi. Kasi sa sobrang ano talaga, sobrang liit ng kita natin, lalo na pag sa views lang, Uh, hindi tayo kaagad kikita ng malaki dyan. Alam nyo yan. Alam yan ng mga katulad ko ng mga maliliit na YouTubers. Kaya i-enjoy lang natin. Ang importante sa ginagawa natin yung consistency talaga. Ayan. Basta ako, tuloy-tuloy na din talaga ako. Tuloy-tuloy na ako sa paggawa ko ng mga walang kwentang vlogs ko dyan. So, bahala na kung panoorin nyo man o hindi. Basta ang importante, gumagawa ako, nag-i-enjoy ako sa ginagawa ko. Yun lang mga idol. At uh, yun, mamaya, uh, check natin doon At uh, ngayon, uh, pupunta ako sa gym. Eh, check natin yung account natin kung talaga pumasok na yung sahod natin sa YouTube at uh, para makapag-withdraw tayo, makakabili tayo ng gintong bigas dahil napakamahal ng bigas ngayon, makakabili tayo ng bigas nito. Yan. So yun lang po mga idol, samahan niyo po ako. Let's go! <laughs> Mga idol, so papunta tayo ngayon dito sa may B D O. Ayan, at uh, try natin, check natin kung pumasok na yung sahod natin dito sa YouTube talaga. So papunta kasi ako ngayon ng gym, tapos uh, dadaan muna tayo dito sa B D O para mag ano, check ng sahod natin at uh, mag-withdraw na rin para may pambili tayo ng bigas mamaya. Alright! <laughs> Yan, nakapila tayo dito ngayon sa may B D O mga idol. Oh. So hintayin lang natin kasi mahaba, medyo mahaba pa yung pila. <laughs> Update ko ulit kayo mamaya mga idol. So ito na. Check natin. Yan oh. Please wait. So check balance muna tayo mga idol. Savings, syempre. Print natin para sigurado. Pumasok na nga mga idol, may laman na yung A T M natin. Alright, so mag-withdraw tayo ng pang bili natin ng bigas. Another transaction, withdraw. Savings. So ayun lang nga mga idol, pumasok na nga talaga yung sahod natin sa YouTube. Thank you, thank you so much po. Siyempre, thank you kay Lord at thank you so much din sa lahat ng mga solid supporters at solid subscribers natin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat guys. So, at nag-withdraw na rin po ako ng pambili natin ng bigas. At ngayon, didiretso na po tayo sa gym. So yun lang po. Thank you so much. At uh, ingat po tayo palagi mga idol. Enjoy lang natin kung ano yung ginagawa natin mga idol. Ayun po. Thank you so much at God bless po sa ating lahat. Uh, huwag niyo pong i-skip yung ads ha. Huwag niyo pong i-skip yung ads ha. Alright, God bless. <laughs>
Sunset high and our bodies low. Blood rush in a hazy glow. My hands low, loose up.